Hello mga kaboy takas, magandang hapon! Woo!
Wow!
Ah, umulan po ng kaunti dito sa amin. Ah, thirty minutes ago. So time check, four ten ng hapon. Ah, ako po ay may pupuntahan yung aking kukuhaning recipient para sa Paskuhan sa Disyembre sa school. So ang pupuntahan ko po ay ang Nanay Paseng. Nanay Paseng, shoutout sa iyo. Siya po ay isa sa mga pagpalagi natin nag-alaga din sa akin ng bata. Ah, nakakalaro ko yung kanyang mga anak. Tapos napunta ako sa kanila, natambay. So siya po ang aking recipient. At ako'y may dalang pasalubong, are. Yehey! Ang tawag po din ay Siopaw, Monay Pau. So, nagdadala po ako ng pasalubong sa kanila. Tapos puntahan ko, alamin ko pa ang bahay nila kasi nung magkaroon ng widening, na bago yung daan. So ako po'y papunta doon. Lalakarin ko na lang po mga kaboy takas. Yan. So ang kanila pong barangay ay Sitio Ibaba. Ano? So yan. Ah, ako pupunta sa Sawi, pupunta talaga ako. Lalakarin ko na lang. Sige po, babay na muna mga kaboy takas ha. Hello mga kaboy takas. Medyo malayo din. Siguro mga kulang-kulang na five hundred meters away sa aming bahay. Ah, nga pala, ito po yung kaganapan dito sa ibaba. Siya po'y naka-widening na. Marami lang nakatambak na pato. Bili pa tayong coke. Oh, kailangan tayo may makita ang tindahan. Makakabili ng inumin. Meron pong exit ng San Miguel. Ah. Oh, <laughs> walang tindahan. Aray. At pala nakabili muna ng inumin. Bahala na din yung mamaya kung saan may tindahan. Naku. Dati may mga tindahan dito eh. Wala kung saan meron. Ako. Patay. Hindi ko alam kung may tindahan din eh. Wala na. Wala tayo makita ang tindahan.
Mura. Hello mga ka Boy Takas. Woo! Okay, bumalik at bumili ako ng inumin. So, hindi ko alam kung dini pa rin yung daan papunta sa mga Nanay Pacing. Kaya hanapin ko na lang kung alin din ang bahay Nanay Pacing. Kaya natin. Tayo. Tayo sa kanto. Yan. Okay. Hindi ko alam kung alin din ang bahay ng Nanay Pacing. Ang bahay. Ate Dulce, ganda hapon. Saan ang bahay ng Nanay Pacing? Saan ang daan? Aring ayos, tabi niyo likod na rin. Thank you. May mga aso. Ala, sige po. Thank you. Oh, yun lang, may mga aso. Sana nakatali. Daan tayo dito. Yan natin. Guys, itong dating bahay na. Ngayon, may bahay na. Nanay Pacing! Magandang hapon, Nanay Pacing! <laughs> Nakatali! <laughs> Malaki-laki ng aso. Woo! Peace, peace! Yun, yan. Nandito na ako sa bahay ng Nanay Pacing. <laughs> Ay, magandang hapon po mga kabitakas. Bati muna kayo. Hello po, magandang hapon. Bati. Ayan. Buso, bati ikaw. Ari anak Nino.
Akin po.
Iyaw, aba nga naman. Ilan na rin anak mo?
Dalawa.
Dalawa.
Lalaki yung isa.
Lalaki. Nasaan?
Nasa Ma'am Dulce.
Ah, okay.
Anong
Kala ko kay Rafi. Kayo po, magandang hapon ho.
Hello.
Kayo ay Sunny Boy.
Asawa ni Sunny.
Okay, may anak na rin kayo.
Wala pa.
Wala pa. Ayos. Hindi na ang bahay ni Rafi, are.
Ah.
Ah, okay. So, yan po ang bahay ng Nanay Pacing. Ayos sa sementado pa rin. Matibay. Yan. Bigyan na ako sa lamesa. Kita naman ako.
Hindi kaya.
Ay, hindi ka kaya. Eh, sorry, ari na lang, ari na lang, ari na lang. Ari na lang. Yan. Ari po po ko sa inyo Nanay Pacing ha. Yan. Ari ho ay sa aking YouTube channel. Pero ari pong aking Boy Takas three six nine ho.
Ano channel niya? Ha?
Boy Takas three six nine.
Naku po,
Halika!
Are, are, yan.
tatakas ka.
Boy Takas three six nine.
Ayan ang lalaki.
Are yung panganay.
Are panganay, are panganay.
Ah, pero muna. Yes. Ito, Garneho. Ang, ang pake ko sa inyo, pahingi naman ng aso. Peace tayo, peace.
<clears throat> Ang pakita ko sa inyo, ako ito'y aking pinili bilang yung gang sa amin sa S T C ho, ako sa S T C nagtatrabaho sa Bauan.
Huwag ka maingay. Ah.
Eh kami ho'y taon-taon, naghahanap kami ng pwede namin yung gang, anong tawag sa gayaan?
Tingin ka para kita ka.
Yung mga tao na pwede namin bigyan ng kaunting tulong, kung regalo man, kung ano man ibibigay ng school sa December.
Hmm.
Eh, nakakapag-travel pa. Eh di kailangan yung magpa- magsasamahan kayo.
Kaya pa.
Baka hindi nyo madala, hindi naman. <laughs> Hindi, iba na ho yung may kasama.
<laughs>
Oh, eh kaya,
Lagi, yan naman yung pag naalis may kasama.
sino nakakasama ikaw?
Hindi, minsan ay yung asawa ko. Minsan eh.
Ah, si Sane. Kasi ito naman sa December pa Nanay Pasing.
Mm. December na bukas.
Hindi ko lang kung December fifteen or December seventeen, alin man doon sa dalawang araw na yon.
Mm.
Ay di kayo yung aking bibigyan ng ika nga ay kayo yung aking kinuhang tatanggap na kung ano mang ipapapasko ng S T C sa inyo. Pero yun ho ay kinakailangan kayo naroroon. Ano, kaya tanong ko sa inyo kung sinong kung nakakapag-travel, yun ang maganda. Di kailangan nyo na may kasama. Para kahit papaano ay baka, oho, iba rin saka kung may bubuhatin at nabibitbitin, edi iba-iba.
Hindi na masyado ano.
Ano?
Oo.
Magpasama kayo. Minsan lang naman lumayo. Hindi ako bahala sa inyong pamasahe, basta kayo pupunta. Ano? Yes! <laughs> Ayan, okay. Ay di kailangan ko lang ho ng ilang impormasyon dahil laro isasubmit ko sa Lunes yung inyong pangalan. Kaya lang maganda sana kung kuwan, kaya lang eh ang problema lang dito, kayo ay ma, bala ko sana dalawahin, tig-isa kayo, kaya lang problema ay magkaano kayo, magka-relative, kailangan magkaiba. Pero tatry natin, di dadalawahin kung para kayo kasama din.
Ay, ay ako may, may trabaho ako pag ano.
Eto po.
Hindi ako makakauwi.
Ah, di si, eh, si, eh, si Kuya Sunny ga, Sunny Boy, tatrabaho din.
Ay, trabaho din.
At di kata si Kuya Saida, huwag marunong sumakay din.
Ah.
Nakamarunong ka din sumakay magbiyahe. Bawal na naman.
Oo.
Saan sa bawan yun?
Pag naka, sa may school, tabi ng simbahan, ng school.
Saan no? Ah, alam ko yun.
Ah, oo, alam ko na 'yan.
Baka yung simbahan ng Batangas ang alam mo, di lampas ka.
Hindi,
Hindi, at least
Simbahan.
Bauan, simba ng Bauan.
si, ano, simbahan ng buwan, di ba, ba, S T C na naman yun.
S T C.
Ay di gagawin ko ng,
Doon napasok yung anak ni ano? Apo na Tibini.
Ah, oo, alam ko na 'yun.
sino? Sino?
Anak ng Tibini, anak ni
Apo na Tibini.
High school.
ay ni
Ah, siya. Ako kasi ako sa college, siya sa high school, eh, hindi ko masyadong kilala yun.
Ah.
Kasi di alamin ko ang inyong, kasi gano'n lang gagawin ko. Isa kayo, at saka kayo. Ano ang apelyidong ginagamit ninyo?
Yako pa.
Ah, hindi Ilagan.
Ay, ay ilamin sa Ilagan.
Ayun tunay, sa tunay. Eh di kung gamitin ninyo ng inyong ano, kahit Ilagan na.
Da,
Walang problema kung Ilagan. Ako. Ako na akong bahala doon magpaliwanag. Ay siya, di gani ho. Di ang akin muna ilalagay ng pangalan din eh. Siya, mga kaboy takas, akin munang kakatindini ha. Kami muna ay magsusulatan bago tayo mag-interview uli mamaya. Bye-bye muna, bye-bye. Ay, bye-bye muna. <laughs> Makalipas ang ilang sandali, mga kaboy Takas, what's up? <laughs> Kami po ay nagtatanungan ngayon na medyo seryoso po ang aming usapan. Ito po ay tungkol sa ano ang inyong masasabi sa buhay ngayon for so many years.
Huwag maingay.
Mga kaboy Takas, si Nanay Pacing po ay seventy-three years old na. Isipin niyo, seventy-three. Kumbaga yung kanyang edad ay bonus na. Sa isang banda, bonus na sa mga katulad namin na nasa age of forty plus pa lamang, ay siya nasa seventy plus na.
Lalo.
So yung kanyang pananaw sa buhay ngayon, syempre iba kumpara nun. So tatanungin po natin ng Nanay Pacing at ang kanyang anak na si si Saida, yun naman. <laughs> Ayun, so ano ang inyong pagtingin sa buhay ngayon kumpara nung una, nagkibata pa, ang iyong inay ito malakas pa rin hanggang ngayon, may mga apo na. Anong masasabi niyo? Nasabi niyo kanina?
Iba-iba ngayon kaysa nung una. Isang kahig isang tuka.
Isang kahig isang tuka nung una. Ngayon, tatlong kahig
Nakakaraos
Ah, nakakaraos.
na. <laughs>
Nakakaraos ng araw-araw.
Nakakaraos na ngayon.
Yan, sige po. So nakakaraos araw-araw ngayon, isang kahig isang tuka nga naman nung una, at ako na may naging saksi din. Sa ngayon naman, eh, at least kahit pa paano may nakakatulong na kayo, ano? <clears throat> Okay, sige po. So ako nang bahala diyan sa ating impression. And then, uh, ano gang inyong pangarap sa buhay? Yumaman. <laughs> Ano ang inyong pangarap sa buhay?
Ito na lang.
Simpleng buhay lang. Mm, simple life. Ayan yung pangarap nyo sa inyong mga apo.
Tapos, tapos na pag-aaral.
Yun. Life.
Baka pa napag-aral, napag, tapos mag-asawa na.
Ba? <laughs>
<laughs>
Single. <laughs> Ikaw, anong yung gustong, <clears throat> anong yung pangarap sa buhay? <clears throat> Maging teacher, ang baka naman. Ipagpatuloy mo yan.
Hmm.
Maganda yan. Okay? So, yun po, Nanay Pacing, ang inyong pangarap. Maging magkaroon ng simpleng buhay at makatapos sa pag-aaral ng mga apo, ano? At sana ay, kumbaga kahit natagal ang panahon, ay hindi magkasakit, ano? Hindi katulad ng iba na pag dinapuan ng sakit na malubha, ay talagang bedridden na agad, diretso na.
Diretso na.
Eh kayo hindi, ano?
Hmm.
Iba talaga yung nakain ng gulay nung una, ano ho?
<laughs> Hanggang ngayon pa
Ah, pati ngayon, hanggang ngayon.
Hanggang ngayon.
rin.
Hanggang ngayon, nagugulay pa.
<laughs> Kaya kakain ng gulay, ha? Kasi ang gulay nga naman nung una.
Sabi nga na rin, kumain ng gulay para humaba ang buhay.
May, ay, ngayon iba, kumain ka ng pasit para humaba ang buhay eh. Dan nga naman eh, sa talbos eh, masaya na eh, ano?
Bubing eh.
Talbos ng kamutit malunggay, ano? Asya, di ari ho ang aking, okay na ho ari sa inyo. Ay di, Antayan na lang ninyo kung kailan kayo pupunta doon. Dahil pagkatapos po na rin may, may submit ko, may ibibigay itong parang stub. Yun ang pinaka gate pass ninyo. Huwag nyo iwawala yon. Tapos pagka kayo pupunta doon, ay di kami, kami pwede kong i-text o ano, di aantayan ko kayo para may assist ko kayo doon. Basta ito is either December fifteen or seventeen, alin man sa dalawang araw na yun. At ito na may sa, pag hindi umaga ay hapon, dahil may mga acti-, activity pa ho kami eh. Yun. Siya, okay?
Ah, sige.
Ayan. Tapos eh, sige, ari mo nang mamaya ang ating kwentuhan. Ari naman pangalawa nating recipient. Ang ating pangalawang recipient, mga kaboy Takas. Mga kaboy Takas, ang ating naman pong ini-interview ay ang ati, anong inyong palayaw? Angelita?
Baby.
Baby, wow! Ma'am Baby, ah, gaya po ng tanong ko sa Nanay Pacing, ano naman ang inyong pananaw o pagtingin sa inyong buhay? Ano masasabi ninyo?
Para malakas ang katawan din.
Mhm.
Ang kalusugan eh, lagi ng ayos.
Ayos din.
Ayos.
Okay, maayos na kalusugan.
Walang sakit.
Walang sakit. Lahat naman ay halos sa kalusugan ni ano ho. Talagang pag ang kalusugan na apektuhan, apektado lahat.
Wala na.
Ano? Okay? Tapos, ano naman ang inyong pangarap sa buhay?
Aba, ay yumaman. <laughs>
<laughs> Walang masama mangarap. Ano po?
Oo.
Initially, ay yumaman.
Basta yung
<laughs> Ah, ikang, yun.
laging malakas ang katawan, walang sakit na nararamdaman.
Yun ang maganda doon. Palaging malakas ang katawan. Kaya nasimba din, nasimba din kayo pagkalinggo.
Abay, oo.
Din sa atin.
Mm.
Lahat yung kay Katoliko. Hmm. Okay. Ay di. Ngayon ho, yan ang amin po mga pinag-interview ha. Di okay na po. Mga kaboy Takas, ang aking dalawang recipient, ang si Ma'am Baby at ang Nanay Pacing. Yan. Okay na po rin. Okay, sasubmit ko na ulit sa Lunes. Yan. So, para lang po sa kaalaman ng ating mga viewers, yan, kita naman ho kayo lahat, ano? Yan. Ang Nanay Pacing ho ay ari ho nag-alaga sa akin ng bata. Tama gaw Nanay Pacing. Hindi ako dito naglalaro sa inyo.
Oo nga.
Pagka nagkakalamis ang inay din eh, kasama ako, ako'y natakas at ako naglalaro dito. Ano ho?
Ayun eh, kukunin doon sa bahay sa kanila ang nanay tatay.
Ariko. Sige, kwento ninyo.
Ako.
<laughs> Okay, kukuhanin daw sa amin. Dadalhin dito.
Taga saan kayo?
Di nila sa ibaba, sa Ilaya, doon sa may
Sa Ilaya. Ah, sa Ilaya.
Ay, yung malaking bahay doon.
katabi ni na Pangulong Alex.
Ay, tapat ni Ate Mayet.
Oho, ako ang bunso sa lalaki.
Ah,
Bunso.
Ako ang bunso sa lalaki.
kapugi pala. Ay, kapugi!
<laughs>
<laughs> Ayun pala kaanak, day.
Oho.
Ay, ngayon ko lang kayo nakita eh. <laughs>
Hmm, ay nga ilaw nakapunta dito. Saka nga, pero may trabaho na. Basta simula nung mamatay ang inay at ang tatay, ay di ko na. Lahat din naman, awa naman ng Diyos may mga trabaho na ho kami. Mamatay na yung tatay.
Ay, siya kayo ngayon naka ano?
Din eh, no, kasama ng ate Mate din sa bahay.
Ah.
Sama-sama ho kami din eh. Bali, kasama ng ate Mate sa bahay, ako.
Sama-sama na.
At saka yung kanyang mga, ang kanyang mga anak inariyo na.
Nasa nang ibi ang yung kuwan.
Ay, bata ko nasa Batangas, tinatigil at gawa ng malapit sa school ang kanyang tinuti, ang ano, school, kanyang bahay. Di madali dahil pag umaga, malayo dito.
College na rin.
Ay ilan, ilan ang iyo.
Iisa naman nung akin. Isa nga yung bata.
Para isa.
Aba, isang kukuha ng pag-ano ha? <laughs> Joke lang. <laughs> Ayan. So, ayan, maraming salamat sa inyo, Nanay Pacing, ha.
Ah, ah.
Tsaka, Ma'am Baby, sana po ay magpangit-pangito tayo sa December kung fifteen man or seventeen. Pag ako po ay ibinigay, pag ibinigay po sa akin yung stub nito, di dadalhin ko sa inyo dito. Huwag niyo iwawala yun, ha. Huwag niyo iwawala. At yun ay inyong magiging gate pass. Basta kayo, ay, total, dalawa naman kayo, di mag, kailangan samahan na lang ari kung sino pwedeng sumama. Kung hindi si Sunny Boy makakasama, ay di ikaw na lang.
Are, are yumaman.
Oo, di ako kahit magtatrabaho, gusto ko din yumaman. <laughs> At ang maibahagi sa iba.
Sabi nga nung iba eh, kalakal, kalakal. Are kay yumaman. Kaya nga naman.
Ay nga pala, ano, ano, hindi ko natanong, ano ang tinatrabaho nyo ngayon, Nanay Pacing? Ano yung trabaho? Pangangalakal ng ano ho?
Mm-hmm. Ng bote.
Ng mga bote, mamaya mga kaboy takas, madadala din yung mga bote doon.
Eh, oh. Isang bangka yun.
Kung nga naman, isipin nyo, saan kayo nakakarating?
Yeah. Bayan.
Lakad lang kayo.
Mm-hmm. Talaga at saka yan.
Eh, saan nyo dinadala eh?
Taas.
Saan nyo dadalhin na rin?
Merong kumukuha dito,
Di nakuha.
Amin sadyang
taga Bulacan ah.
Ayan nakuha din.
nakuha. Ayun, weekly ang kinukuha dito. Linggo-linggo.
Kaya Algas ka, Roger.
Sandoval. Ah, Sandoval si Dalangin.
Hindi, taga Bulacan.
Roger Dalangin niya.
Bulacan, dalangin, dalangin kayo.
Dalangin kayo.
Yung payat na makulukot ang buhok, na asawa ng Ate Jose.
Ah.
Ah, ah.
Ay, eh, kilala
Ah.
Ay, di ka mag-anakin niya on.
ko.
Siya ang nakuha dito.
Aha.
Saan niya kaya dinadala?
Pick up dito.
Baka sa bolo niya dinadala.
Hindi, dyan lang sa may bayan.
Sa likod, doon sa may likod na, likod ng kina, malapit kina mayor doon.
Yan, yan.
Dating mayor Sandoval.
Kinani, kinanita doon.
Ako nga, doon niya sa likod. Ah, siya.
Yung parang junk shop nila.
Junk shop ng Kuya Roger. Ikaw galing. Shout out sa inyo, Kuya Roger. Mabuti naman, ha? <laughs>
Wowowee ang tawag dito.
Mamahal-mahalan mo naman. <laughs> Kilo.
Baka naman.
Baka naman. Magkano ang kilo ng plastic ngayon? Magkano ang kilo?
Ang plastic ano, four pesos.
Ang kilo. Eh, pipiratin pa naman yan, hindi ko?
Mm. Mm.
Eh, nakakamagkano naman kayo pagka isang linggo?
Hindi ko na pipirat yan.
Ma hindi, umaabot siya ng ano, tatlong linggo bago magbenta.
Bago kumuha. Ah, bago kuhanin. Nakakailang kilo naman.
Nakakabenta ng ano, isang libo mahigit.
Sa tat- sa tatlong linggo.
Oo.
Ba, okay din yun ah.
Depende yun sa dami.
Depende pa sa mapupulot.
Oo.
Ay, plastic bote ka lang yung kinukuha.
Teka, teka, buti.
Plastic bote.
Ah, bote yung baba sa ano.
Bote ng gin.
Ay, lakad lang ano. Sako. Sa mga school, ang mga school lagi maraming mga gaya. Kaila eh.
Pag di, pag di yan, eh, wala sakay. Nakagayan.
Oo, sunong-sunong ninyo. Dapat inyong kinukontrata na yung mga tindahan dito. Di ka, yung katulad din kay ano, rin kay Dante.
Dante.
Hindi ako bumili na rin eh. Sabi, akin lang mga bote ninyo ha. Pag may laman pa ito, expert tapon na ninyo, tahan na laman.
Puta.
<laughs> Dapat di, oh.
Ay, ako pinag-iipon nga doon sa bayan.
Oh.
Saka diyan sa mag... Ang tawag doon? Sa magtinda ng kuwan ng baka.
Ay siya, eh, ako yung sa amin ni Gayon. Pag sa amin ni may mga gayon, eh, akin ang irere. Kayo napunta sa amin doon. Meron din lagi sa amin doon eh. Pag mga, pag mga plastic, akin nga ipunin at kaya ibibigay ko sa inyo. Oo, eh.
Bibigay sa akin ni Linda. Linda na bibigay sa akin doon.
Eh di galing din doon, siguro.
Hmm.
Ay, ay mga bote lang, hindi pwede yung mga basong plastic, hindi pwede yun. Basta bote lang gayaan.
Opo.
<clears throat> Yung mga Mountain Dew, ano, maliliit.
Malata.
<coughs> Kailangan eh buo pa rin, ano, eh, bawal yung putol, yung mga gayon. Kailangan buo, ano.
Oo.
Ayun. Ay siya, paano?
Sige.
Ah, maraming salamat to, Nanay Pacing ha.
Ah, sige.
Saida. Ti Baby, ay anong pangalan mo panganay?
Gilbert po.
Wilbert.
Gilbert.
Gilbert, ikaw?
Jillian.
Oh, letter G. O nga naman, Gilbert Jillian. Grade ano ka na? four. Grade three. O, magkasunod. Ay siya, salamat po ng marami. Ate Baby, salamat po. Kaway muna mo. Bati muna sa boy.
Ah, Sunny boy, I love you.
<laughs> Yay! Merry Christmas! <laughs> Ay siya, salamat po.
Ano nga yung YouTube niya?
Ah, ari po. Boy Takas three six nine.
Three.
Yung tingnan nyo yan, Boy Takas three six nine sa YouTube.
Yeah.
Yan. So, Nanay Pacing, anong inyong masasabi?
Takas.
three six nine. Lagyan three six nine.
three six nine Takas.
Bati kayo, sige. Sabihin niyo yung gusto sabihin.
Boy Takas.
Oh, boy.
<laughs> Nahihiya Nanay Pacing.
Ayan.
Boy Takas na. Boy Takas.
three six nine, lagyan yung three six nine.
Iya, meron. three six.
Ayan. Okay po. So, Ate Saida, salamat ng marami.
Salamat.
Jillian, Gilbert.
Ay, may Jollibee na pala. Oh.
Hello. Ayan. Okay. <laughs> So, salamat po ng marami mga Boy Takas ha.
Okay.
Yan, salamat po, salamat po. Bye-bye po. Takas, ako alis na. Ay, ang aso, galit na galit sa akin. Woo! Peace tayo. Yan. Ari po ang bote ng Nanay Pacing. Yan po yung kanyang ibinebenta.
Yan. So ito daw ibinebenta uh, after three weeks. three weeks pa ito bago mabenta. Okay, so ako po ay nagbigay ng kahit konting tulong, pera, para magastos naman kahit pa paano. Binigyan ko naman ng kaunti <laughs> kung anong meron ako. Salamat ng marami sa kanila. Yan mga kaboy takas. Ako po ilalabas na. Uuwi na ako. Yan. Okay. <laughs> Hi, salamat sa Diyos. So, maraming salamat po Ate Baby at Nanay Pacing. Sana nga po ay ang inyong pangarap sa buhay ay makamtan ninyo, makamtan ninyo. At sabi nga, in God's perfect time. Bahala na ang Diyos sa ating lahat. Basta gawin natin ang ating makakaya. Gawin natin ang ating trabaho bilang mga tao. Sabi nga ay try and try until we succeed. Do our part and God will do the rest. Okay? Maraming salamat po mga Kaboy Takas. Bye-bye po. Bye-bye.